Samantala, yung panibago na namang insidente ng uh, panghaharas ng China uh, dyan sa mga kababayan ho natin sa West Philippine Sea. Alamin natin ang uh, latest information at uh, yung uh, report dyan ng uh, Philippine Coast Guard. May pagbabalita si Bombo Marlene Padiernos.
Isa na namang panibagong insidente ng panghaharas ng mga tauhan ng China Coast Guard sa mga Pilipinong mangingisda sa bahagi ng West Philippine Sea ang iniulat ng Philippine Coast Guard. Ito ang kinumpirma ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea Commodore Jay Tarriela kasunod ng pagkalat ng video na kuha ng isa ring mangingisdang Pilipino hinggil sa nasabing insidente. Sa naturang video, nakuha ng mangingisdang si Jack Tabat na saksi sa panibagong panghaharas ng Chinese Coast Guard sa kapwa niya mangingisda ay makikita ang paglapit at pagtataboy ng mga ito sakay ng kanilang rubber boat sa mga mangingisdang Pilipino sa naturang lugar. Habang sa isa pang video ay makikita rin ang ilan sa mga ito na lumalangoy patungo sa mga bangka ng mga mangingisda. Batay sa binigay na salaysay ni Tabat, nangyari ang naturang insidente malapit sa south entrance ng Bajo de Masinloc Shoal noong Enero dose ng taong kasalukuyan. Aniya, ang naturang mga mangingisda ay nangunguha lamang ng shells na kanilang pang-ulam sana nang lapitan sila ng limang Chinese Coast Guard sakay ng isang rubber boat habang nagwawangwang at nagsasalita ng lengguwaheng Chinese. Ang apat pa sa mga ito ay bumaba pa at lumangoy papuntang bahura, papunta sa mga mangingisda at, at pinapabalik sa dagat ang mga nakuha nilang shells. Habang iba naman, hinabol pa ang bangka ng ilang mga Pilipinong mangingisda. Dagdag pa ni Tabat sa kanyang salaysay, tinangka rin anya nilang lapitan ang kapwa nila mangingisda ngunit maging sila ay tinangka ring habulin ng Chinese Coast Guard. Dahil dito ay mas minabuti muna nilang bumalik sa kanilang mother boat at pagkalipas ng ilang sandali ay tsaka sila muling lumapit sa kapwa nila mangingisda para ihatid ang mga ito pabalik sa kanilang mother boat kung saan sa pagkakataong ito ay nag-iikot pa rin aniya ang mga tauhan ng China's Coast Guard at kumukuha ng larawan sa naturang lugar. Ayon kay Commodore Tarriela, kasalukuyan na nakikipag-ugnayan ngayon ang Philippine Coast Guard sa naturang mga mangingisda na hinaras ng China upang kuhanin din ang kanilang mga testimonya hinggil sa nasabing insidente para sa mga susunod pang hakbang na gagawin ng mga kinaukulan. Matatandaan na una nang sinabi ni Chinese Ambassador to the Philippines Huang Xilian sa isang pahayag na mas mabuting mag-meet halfway ang Pilipinas at China para tugunan ang tensyon ngayon sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea.
Ngunit kaugnay nito ay muling iginiit ni Commodore Tarriela na hindi ang Pilipinas ang nagpapalala ng tensyon sa West Philippine Sea, kundi ang agresyon ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia sa naturang lugar.
It is not us who's, uh, you know, escalating or provoking China. Uh, we are actually, um, as I said, uh, we have been uh, just uh, receiving, um, uh, we are just been on the receiving end of the aggression of the China Coast Guard and the Chinese Maritime Militia.
Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!